Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi mga kababayan ko. So meron nag-forward sa akin ng video. Ito ay galing sa ating minamahal na si Kuya Red. <laughs> Ang title, mga elementong nakuna ng CCTV. Bihira. Tingnan nga natin to mga men, yung mismong video.
So, matagal na talaga to nangyayari dito.
Matagal na po, Kuya Red. Yung sa CCTV lang ngayon, yun ko lang yung nakita. Pero matagal na kaming may Opo.
Nararamdaman. Tapos yung mga bata,
So ang tinutukoy ba dito yung ito, yung parang gumagalaw na ganon? Yan ba yon?
Palaging nagkakasakit. Yun.
Yung battery,
Forward nga natin yung ano, yung mismong CCTV lang.
sobrang dami nila dito. Parang nagpaparade sila.
Ito, yung gumagalaw.
Tapos bantayan niyo yung napadaan yung aso dito. Sobrang dami dyan. Pero marami tayo nakikita na sa kanan mo.
Sa kanan mo.
Ito yung kanan ko. Baka dito. Possible kasi ito.
Tingnan natin yung ano.
Oh, so baby talaga na umiiyak.
Opo.
So based sa tunog niya, mga isang taon pataas or
So ang tinutukoy ba na engkanto dito yung gumaganon-ganon, men? Kung mapapansin niyo yung CCTV, may gumagalaw na ganon. Yan o. Yun din mga engkanto, parang nagpaparade daw yung mga engkanto ayon kay Kuya Red.
so napapasa-pasa yung sakit.
Oo.
Pero kung pneumonia talaga yung nangyari, ibig sabihin, tatagal yung sakit na yung ganun, di ba? Kaya lang parang nawawala lang.
Mm. Oo, yun lang.
Oh, kaya hindi talaga siya masasabi na pneumonia talaga.
Wait, wait, ano regarding sa pneumonia? Ano sabi?
Tapos, pagkatapos ng magkakasakit yung mga bata, magaling na sila, kami na din. Ako.
Oh, so napapasa-pasa yung sakit.
Oo.
Pero kung pneumonia
Communicable yung disease.
talaga yung nangyari, ibig sabihin, tatagal yung sakit na yung ganun, di ba?
Hindi, may mga, Kuya Red, may mga pneumonia. Qualified po ako magsalita kasi nasa medical field ako. May mga, bagamat, I don't know, ano, hindi naman pneumonia. May mga times kasi na feeling mo magaling ka na pero nandun pa rin yun. 'Di ba? At saan nanggaling yung idea ng pneumonia? Na-curious ako dun eh. Pakinggan nga muna natin.
Yun lang.
Tapos pagkatapos ng magkakasakit yung
Wait lang ha. Paano napansin yung pneumonia? Panoorin nga natin yung start ng interview.
yun ko lang yun nakita. Pero matagal na kaming may Opo.
Nararamdaman. Tapos yung mga bata,
Palaging nagkakasakit, yun.
pag dinadala sa doktor, ano yung findings?
Yung mga pneumonia,
May findings pala ng doktor eh. Bakit ko kontrahin ni Kuya Red yun? Kasi ang pneumonia, bago nyo ma-determine, ano, tuturuan ko kayo, mag-x-ray muna yan. May diagnosis pala ng doktor. Bakit? <laughs> Ba't pipilitin nyo na ano, na si Kuya Red pinipilit niyang paranormal eh. May diagnosis naman pala eh. Ito ha, minsan kasi, ang symptoms din ng pneumonia, halos parehas sila ng tuberculosis eh. 'Di ba? May mga time kasi na medyo hindi ka na inuubo, pero it doesn't mean na nawala ka ng pneumonia. 'Di ba? Ano yun, mag-antibiotic ka doon.
tapos dengue, pero kadalasan pneumonia. Yun lang naman yung findings nila. Tapos pagkatapos ng magkakasakit yung mga bata, magaling na sila, kami na din.
Kasi communicable ang pneumonia, nakakahawa ang pneumonia.
Oh, so napapasa
Parang tuberculosis yun eh.
Oo.
yung sakit. Pero kung pneumonia talaga yung nangyari, ibig sabihin, tatagal yung sakit na yung ganun,
No! Paano kung nagpa-check up nga sila eh, kaya nga may findings ang doktor malamang, nag-antibiotics na yan, kaya gumaling. Ano ba? Bihira talaga si Kuya. Doon na nga tayo sa CCTV. <laughs> Pinipilit ano? Pinipilit talaga na paranormal. Ang bihira to si Kuya Red.
di ba? Kaya lang parang nawawala lang.
Mm. Oo, yun lang.
Oh, kaya hindi talaga siya masasabi na pneumonia
Ano hindi masasabi? May diagnosis nga eh! Licensed doctor na nga nagsabi. Pipilitin mong walang hindi masasabi. Sinabi na nga, findings na nga ng doktor! Hindi naman magda-diagnose yun kung walang test na binigay. Hindi naman manghuhula yung doktor eh na stethoscope lang, eh pneumonia na. Dadaan pa sa x-ray yun. Ano ba? Ginagawa naman tayo mga nanonood eh. Hindi daw masasabi. May findings na nga ang doktor eh. Ano ba? Kakalabanin mo yung findings ng lisensyado? Eh, ikaw peking ghost hunter ka? Bihira ka.
talaga kasi nawawala lang eh.
Mm.
Yan.
Yung sinasabi mong nawawala lang, pwede kasing mangyari, absent ang symptoms. Parang ganito yan, men, ano? Minsan ang pagkakamali ng mga ano, ng mga gumagamot. Ganito. Halimbawa, merong kang Yung ano mo, may sipon ka ano. Ang sign kasi ng sipon, pagka ang sipon mo ay clear, allergy yun eh. Pag may kulay na ang sipon mo, ibig sabihin, bacterial infection yun. So mag-antibiotics ka nun. Ang reseta ng ano ng doktor sa'yo, halimbawa, let's say amoxicillin ka 1 week, 3 times a day. Kailangan kumpletuhin mo yon. Di ba? Kailangan kumpletuhin mo yung 1 week kasi anong nangyayari sa mga Pilipino, nag-antibiotic ngayon. Nag-antibiotics ngayon. Pagdating ng pangatlong araw, feeling niya wala na siyang sipon, gumagaling na siya. Hindi na tinutuloy. Tapos magtataka ka, next week meron ka na naman uli. Kasi nga hindi mo tinapos. Hindi porkit nawalan ka na ng sipon, eh magaling ka na. May bakterya pa lang doon, namamatay lang yung bakterya mo, kaya tumitigil yung symptoms. Pero nandun pa rin yun, low count na lang yung bakterya. Kaya kailangan ituloy mo yung antibiotics na nireseta sa'yo. Tapusin mo para tuloy na tapos yung bakterya mo, di ba? Mga sinasabi ni Kuya Red, misleading! Bihira! Huwag niyo akong tatarantaduhin kasi may-ari ako ng pharmacy at the same time registered nurse ako. Nagtrabaho ako sa OPD at emergency room na ano, hindi ko lang tinuloy dahil takot ako sa dugo. <laughs> Ang bira. Hindi, pagpatuloy na nga natin to. So ito yung CCTV na nakaka-high blood. Minimislead yung mga tao eh.
Mga may bata daw umiiyak. Tapos pag patay sindi yung tubig, tsaka yung ano, electric fan, TV, yun lang.
Biglang umaandar.
Oo, umaandar. Oo.
Mga anong oras nangyayari yun, ma'am?
Kadalasan paggabi, tapos ano, tanghali na.
Oh. So baby talaga na umiiyak.
Opo.
So based sa tunog niya, mga isang taon pataas or isang taon pababa?
Pababa po. Isang taon, opo, pababa.
Pababa siya. Pero nung tiningnan,
Wala namang ano, nasa kabilang kwarto yung anak ko, natutulog.
tapos wala, hindi naman na ano, umiiyak.
Hindi umiiyak, opo.
Okay. So meron kayong sinabi dito na nagkatuwaan or naging maingay sila tapos biglang binagsakan ng...
Opo. Yung ano, yung lamesa.
So kung makikita nyo dito sa part na to, mga kababayan ko, may ano, inoobserbahan ko yung ano eh, yung frame rate nung ano eh. Yung frame rate ng video. Kasi wala akong basihan kasi nakikita ko dito.
Okay. So
Gumaganyan-ganyan eh. Di ba?
meron kayong sinabi dito na
Nung nakita ko yung aso, nakita ko mababa ang frame rate nito kasi ang galaw ng aso medyo robotic eh. Alam mo yung parang papel na ano, yung papel na finiflip lang. Ganon kabagal siguro ang frame rate nito, nasa 24.
Tama ba ako? 24 o 20? Kasi yung galaw ng aso, ano eh, di ba?
Nagkatuwaan
Ganon eh. So, sa makatwid, yung ang tawag kasi dyan, banding eh. Mamaya, i-explain ko kung ano yung banding, no?
or naging maingay sila tapos biglang binagsakan ng
Opo. Yung ano, yung
Kasi yung aso tumitigil-tigil eh. Mabagal talaga yung frame rate niya.
lamesa sa kusina. Nagkakatuwaan yung mga tao ko. Tapos biglang takot sila
para so
Gusto
doon sa namin.
ba parang
Wala
ko makita yung opinion ni Kuya Red dun sa video.
kayo gagawan ganun.
Mm.
So yun yung gagawin natin ngayon, kakausapin natin sila at tingnan natin. So kanina binakuran na natin yung bawat sulok
Naks! Binakuran.
ng ano eh, ng pader eh. Anong tawag dyan? Fence. So titingnan natin mamaya kung makikipag-participate sila. But ang pinaka-importante dun is nabigyan na kayo ng protection.
Opo.
Naks!
Tapos nabigyan kayo ng idea kung anong gagawin para mas tumibay yung spiritual fence natin.
Galit talaga ni Kuya Red, ano? Naks!
Yan, kasi espiritu tong mga to eh. So hindi natin pwedeng labanin sa suntukan to kasi espiritu to eh.
Gusto ko yung ano yung opinion ni Kuya Red dito.
So mababa short natin. So ang pinaka-purpose natin dito is yung hindi na kayo pakikialaman.
Oh.
Yung itsura nun, ano yung forma.
Para daw ano, ng engkanto daw. Tapos tinuro siya.
Paano nasabi engkanto?
Tignan mo, testimonial lang naman na parang engkanto. 'Di ba? Yung nakakita nun, anong binasihan nun para masabi niya engkanto yon? Nakita na ba siya before ng engkanto o feeling niya lang? At yun naman yung sinakyan nila, Kuya Red.
Ano yung mukha? Ano yung...
Ah, ang bar higa na baby ko.
Forward natin. Gusto ko yung opinion ni Kuya Red sa CCTV.
So kumbaga nahulog siya.
Nahulog siya.
Gusto kong ano yung opinion ni Kuya Red sa CCTV.
Nakit yun eh, yung ginagawa nila.
Mm.
Hindi naman lahat. Kasi alam ko nakikinig sila ngayon eh.
Oh, yes.
Hindi naman lahat. Merong mga ano kasi. Kaya
Bullshit.
pasensya na, hindi natin pwedeng banggitin yung exact na location para na rin sa privacy <laughs> ng family.
Fraud tong tao na to. Fraud, fraud, fraud.
Yan. So andito tayo ngayon para tulungan ang isang pamilya kasi sila daw po ay minsan
Wait na nga lang. Sige, anuhin na natin. Bigyan na natin ng pagsusuri ito, no? Ang tawag kasi dito, mga kababayan ko, banding. Kasi ang sinasabi ni Kuya Red dito,
Yun ko lang yun nakita. Pero matagal na kaming may ano,
ito yung CCTV.
nararamdaman.
opo.
Tapos yung mga bata
Palaging nagkakasakit.
Yung may sinasabi si Kuya Red dito na parang nagpaparade daw na mga engkanto eh.
yung 29 na lang.
So, ang lakas.
Pumapayag Ng mananakit sa kanila.
Wala na.
Sinong gumagawa? Kung gumamit ng ano ha? Nandiyan nakakapit yung CCTV. So, ito yung nakikita niya papunta doon. So, nakita natin mga idol na sobrang dami nila dito. Para nagpaparade sila. Tapos, bantayan niyo yung napadaan yung aso dito. Sobrang dami dyan. Pero marami tayo nakikita na sa kanan mo.
Sa kanan mo.
So para daw nagpaparade ito, sabi ni Kuya Red, para daw nagpaparade yung gumagalaw-galaw na yun. Eh putragis na yan, Kuya Red, ano yan eh, hindi naman engkanto yan eh. Ang tawag dyan, banding. Banding ang tawag dyan, parang medyo mild form yan ng flickering. Kasi nangyayari yan, kasi hindi naman night vision yung camera. Overexposed kasi, ito ha, sige, explain na natin kung ano yung banding na to. May nakita akong video na same din na ganyan. Ito yan ano. Ano ba yung nagko-cause ng banding na yan? Ito naman, horizontal naman ang banding nito.
This problem is caused by excessive light, which
Excessive light ang cause niyan. Kasi nga, kung nung tinuro mo yung ano, nung tinuro mo yung CCTV, wait lang ha. Asan na ba yon? Nung tinuro mo kung nasan yung CCTV, may katabi kasi siyang bulb eh. May ilaw siyang katabi.
Lang eh. Yan.
Mga may bata daw umiiyak, tsaka yung
Ano
Saan na ba yon?
wala. Regarding it so ito yung
Ayan oh, yung tinuro niya nandun yung CCTV, may ano doon, may excessive lighting doon sa ano, doon sa part ng CCTV.
ninyo. Nandiyan nakakapit yung CCTV.
Ayan oh, may light doon, may light source na maliwanag. Kaya nga hindi natitrigger yung night vision ng CCTV eh. I believe may night vision yan. Dahil doon sa excessive light, nagkakaroon ng banding. Yan yung linya. Kasi ang nangyayari dito,
Sakit ninyo. Yung battery percentage niyan kanina bro, nasa
tama ha, ang nakikita dito kasi sa CCTV na to, ang pinapansin nyo lang, yun nandito sa may dark, ano, dark part. Pero kung papanoorin nyo, yung banding na yan, buong ano yan, buong screen yan. Tingnan mo ha. Hanggang baba yan, may banding pa rin dito sa baba. Kasi isang linya yan, men eh.
Yung sa CCTV
Ayan oh, nakikita nyo ba dito, pati dito sa baba meron? Kasi mas prominent lang kasi dito sa taas kasi dark yung ano, yung liwanag. Ay, dark yung liwanag. Kasi dark dito sa part na to. Kaya mas prominent yung banding. Dark yung liwanag. Mali ako doon sa dark ang liwanag. <laughs> Kaya kung titingnan nyo dito, dito
lang ngayon, yun ko lang yung nakita.
nga sa kabila may banding din eh.
Matagal na kami
Ayan oh, hanggang baba yung banding niyan.
Nararamdaman. Tapos yung mga bata,
Dito sa baba, pati nga dito rin oh.
lagi nagkakasakit.
Oh. 'Di ba buong screen yung nagkakaroon na hindi lang banda dun sa may dilim na yon. Ang ano niyan, excessive lighting, may horizontal banding nga katulad dito. 'Di ba?
Is called an overexposure. For example, this problem can be found in all jewelry stores. To show the silver bright, they give extra light. This problem is called banding.
'Di ba? Banding ang tawag dito. Dapat i-on nila yung anti-banding nila sa CCTV kung may option.
To stop this, Hikvision HD cameras have an anti-banding option.
'Di ba?
Excessive light, which is called an over
Nakikita mo may ito naman horizontal naman ang banding niyan, pababa naman.
example. This problem can be found in all jewelry
Dun sa CCTV naman na inaano nila Kuya Red, vertical ang banding. 'Di ba? Nangyayari yung ano na yan, yung banding na yan. Ayan o, pati dito, ito naman yung pinaka severe form ng banding.
Do you ever have this? Or take a picture with lines running across your image?
Yan o.
This is called banding.
'Di ba? Nangyayari yan. Kahit nga ikaw, halimbawa yung cellphone camera mo, kung walang anti-flicker yung camera mo, anuhin mo yung, kahit TV, CRT na TV. Nangyayari sa CRT na TV yan. Yung lumang TV, yung tube. 'Di ba? Madalas yan sa incandescent bulb eh. 'Di ba? I mean, ano ba? Pinakapitalize ni Kuya Red kasi yung pagkakataon eh. Tapos ang mangyayari niyan, so napatunayan na natin banding yung nangyayari. Ang gagawin na nila Kuya Red, sasakyan at sasakyan na nila Kuya Red yan. 'Di ba? Kung ano-ano na lang ang sabihin ng ghost tube ni Kuya Red, yun na lang yung magiging conclusion nila. 'Di ba? Kahit wala namang basihan,
Wala na siya. Sabi niya, di ba wala na?
Hindi ko yung iba pag nagadikit. Nagadikit tayo ba? Parang
ginagawa nila ignorante yung mga tao eh, pambihira.
yung isa.
Bay, walay tayo, bay.
Sige, sige. Ano yung dala?
Wala. Tsaka napapansin ko dito, wala magpapakita dyan kasi kasama mo na naman si Warrior Ghost Hunter. Pag kasama niyo yung Warrior Ghost Hunter na yon, puro ghost tube lang ang nire-relyan nyo eh.
Nakikiusap kami sa mga engkanto na nandito. Pwede ba kayong magpakita sa amin, mag-uusap tayo ng maayos?
Hindi magpapakita yan, kasama nyo si Warrior Ghost Hunter eh.
Meron akong dala-dala dito na pwede kayong pumili ng salita. Mag-uusap tayo. Sige po. Ito.
Meron.
Meron. Bro, tanong ako kung meron bang engkanto dito.
Woo! <laughs> Nagtanong daw siya kung meron engkanto. Iba yung tanong niya? Ang sabi mo magpakita. Tapos sinabi meron.
Sagot niya meron.
Sinungaling talaga to.
Pwede ka bang makipag-usap sa akin?
Ay, nako.
Anong pangalan mo? Punta lang akong Balete, bro, ah. Ito mga idol. Nakaposisyon. Wad. Yan, maraming maraming salamat. Ibig sabihin,
Tingnan na natin yung conclusion nito.
tama.
Lahat ito puro kabullshitan na yung sasabihin niyan.
Ay, hindi Balete ito, andito. Tugtong nito
Ano? Ano naman ang ano ni Kuya Red?
para ma-reach out ninyo, para kayo ay ma-assist at matulungan sa inyong mga problema. Wala pang bunga to eh. Pero ito ano, para alam mo yung parang may ibon. Narito ako kasi gusto naming tumulong. Anong ibig sabihin mong hindi ka dapat narito? Andito kami kasi tumutulong kami. Kaya lang pumunta kami dito hindi para makipaglaban. Sana maintindihan nyo yon. Hello mga idol, no? So hindi ko maipaliwanag mga idol kung bakit nangyari ito. Pero nung tiningnan ko na yung file ng video ko, wala doon yung karugtong nito. Kasi pumasok pa ako sa bahay, inikot ko yung loob ng bahay, ay yung inikot ko yung paligid ng bahay.
Pero nagtataka ako ba't wala dito yung video. Tapos nung pumasok kami sa bahay, meron ako yung sa kwarto na video lang. Pero mga idol, bukas mag-upload si Aloha Ghost Adventures. Kami kasi kami naman yung ano dyan, nakadikit palagi. So panoorin niyo na lang yung kay Aloha Ghost Adventures. Andun yung ano, andun yung video kung saan nandito kami sa parting ito, yung karugtong nito, pati dun sa loob ng bahay. Sorry talaga mga idol. Ayaw makipag-usap. Merong umiiyak na bata dito. Andito pa rin ba siya?
Bakit hindi mo sinasabay yung ano, yung speedometer mo dito sa legitimate na EMF meter? Kasi magkakadebunkan kayo niyan eh, no? May legit na EMF meter doon, no? Hindi mailabas ni Kuya Red yung speedometer niya.
Merong kaluluwa
Hindi niya sinasabay yung speedometer niya, no? Pagka kasama si Warrior Ghost Hunter.
daw. Merong nagpaparinig
Sa Panganib.
sa panganib. Anong ibig sabihin mo sa panganib?
Pagka irrelevant, ano? Hindi niya magawa ng istorya.
Sino ang nasa panganib?
Oh my God.
Yung nakatira dito na mga tao? Sila ba ay nasa panganib? Nagpaparamdam dito sa loob ng bahay doon sa video na nawala. Marami kasing nagsasalita doon dito sa loob ng bahay. Naniniwala ako na nila investigation natin at pag ano natin, pakikipag-usap natin sa mga elemento
Ah. Dal, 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 dal. Dal, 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 dal.
marapit.
Nang dahil lang sa flickering ng CCTV, gumawa na ng istorya. Bahala kayo dyan. Hindi ah, hindi ko sinasabi huwag kayo maniwala dyan. Maniwala kayo dyan. <laughs> Yun lang, maraming salamat. Bye-bye.